Magandang araw! Para sa araw na ito, ating tatalakayin ang mga aspeto ng pagtataguyod ng mga karapatang pantao sa demokratikong pamamahala. Kung lahat ng mamamayan ay kumikilala sa karapatan ng bawat isa, malaki ang posibilidad ng kapayapaan at katiwasayan sa lahat ng aspeto ng ating buhay sa lipunang Pilipino. Ang Universal Declaration of Human Rights o U D H R. Nabuo ito ng United Nations noong nineteen forty-eight ay isa sa mahalagang dokumentong naglalahad ng mga karapatang pantao ng bawat individual na may kaugnayan sa bawat aspeto ng buhay ng tao. Kabilang sa mga ito ang karapatang sibil, politikal, ekonomiko, sosyal at kultural. Ang karapatang pantao ay nahahati sa dalawa, individual at pangkatan. Individual o personal na karapatan. Mga karapatan na pag-aari ng bawat tao para sa pag-unlad ng sariling pagkatao at kapakanan. Ang mga karapatang ito ay ang sibil, politikal, panlipunan, pangkabuhayan, at kultural na karapatan. Pangkatan o kolektibong karapatan. Ang mga karapatan ng tao na bumuo ng pamayanan upang isulong ang panlipunan, pangkabuhayan, at pangkultural na pag-unlad sa pamamagitan ng paggamit ng kanilang likas na kayamanan at pagsusulong ng malusog na kapaligiran. Kalipunan ng mga karapatan o Bill of Rights ng Constitution. Listahan ng mga pinagsama-samang karapatan ng bawat tao mula sa dating konstitusyon at karagdagang karapatan ng mga individual na nakapaloob sa Section eight, eleven, twelve, thirteen, eighteen, at nineteen. May tatlong uri ng karapatan ang bawat mamamayan sa isang demokratikong bansa. Una, natural rights. Pangalawa, constitutional rights. At pangatlo, statutory rights. Natural rights. Ang mga karapatang taglay ng bawat tao kahit hindi ipagkaloob ng Estado, kabilang ang karapatang mabuhay, maging malaya at magkaroon ng ari-arian. Constitutional rights. Ang mga karapatang ipinagkaloob at pinangangalagaan ng Estado, kabilang ang karapatang politikal, karapatang sibil, karapatang sosyo-ekonomiko, at karapatan ng akusado.
Karapatang politikal. Kapangyarihan ng mamamayan na makilahok, tuwiran man o hindi, sa pagtatatag at pangangasiwa ng pamahalaan. Karapatang sibil. Mga karapatan na titiyak sa mga pribadong individual na maging kasiyasiya ang kanilang pamumuhay sa paraang nais ngunit hindi lumalabag sa batas. Karapatang sosyo-ekonomiko. Mga karapatan na sisiguro sa katiwasayan ng buhay at pang-ekonomikong kalagayan ng mga individual. Karapatan ng akusado. Mga karapatan na magbibigay proteksyon sa individual na inakusahan sa anumang krimen. Statutory rights. Ang mga karapatang kaloob ng binuong batas at maaaring alisin sa pamamagitan ng panibagong batas tulad halimbawa ng karapatang makatanggap ng minimum wage. Kaakibat ng pagkamamamayan ang mga taglay nitong karapatang pantao. Inilahad sa Saligang Batas ng nineteen eighty-seven ng Pilipinas ang mahahalagang karapatang sibil, politikal, ekonomiko, sosyal, at kultural na nararapat na itaguyod ng pamahalaan para sa mamamayan nito. Ang kalipunan ng mga karapatang ito ay nagsisilbing pundasyon ng Estado sa paggawa ng mga batas at polisiya upang palakasin at mapangalagaan ang pagkamamamayan ng mga Pilipino. Sa pagkilala ng pamahalaan ng mga karapatang pantao ng mamamayan, naging tungkulin nito na ipagkaloob ang paggalang sa bawat individual, proteksyon laban sa pang-aabuso ng mga karapatang ito, at pagsagawa ng mga positibong aksyon upang lubos na matamasa ng mamamayan ang ginhawa dulot ng mga karapatang pantao na ito. Pagtataguyod sa karapatang pantao. Commission on Human Rights o C H R ang may pangunahing tungkulin na pangalagaan ang mga karapatang pantao ng mga mamamayan. Kinikilala ang C H R bilang National Human Rights Institution o N H R I ng Pilipinas. Nilikha ito ng Konstitusyon ng Republika ng Pilipinas alinsunod sa Section seventeen, Number one ng Artikulo thirteen. Programa at serbisyo ng Commission on Human Rights. Pagdodokumento at pangangasiwa ng mga reklamo tungkol sa paglabag sa karapatang pantao. Pagsubaybay sa kalagayan ng mga piitan at rehabilitation center kung may kaso ng paglabag sa karapatang pantao.
Pagsasagawa ng mga forensic at medico-legal service. Pagbibigay tulong at serbisyong legal sa mga biktima. Pagbibigay tuon sa iba't ibang programa, estratehiya, at advocacy campaign upang higit na makapagbigay ng impormasyon at aktibong makalahok ang mga mamamayan sa pangangalaga ng mga karapatang pantao sa bansa. Children's Rights. Mga karapatan ng mga bata sa mga karapatang pantao ng mga individual na may gulang na seventeen at pababa. Ang bawat bata, anuman ang kasarian at katayuan sa buhay, ay nararapat na may taglay na karapatan. Ang mga karapatang ito ay kailangan ng mga bata upang magkaroon ng mabuti at ligtas na buhay at mahubog ang kanilang kakayahan upang magtagumpay sa buhay at maging yaman ng bansa sa hinaharap. Ilang non-government organization na aktibo sa pagtataguyod ng karapatang pantao. Philippine Alliance of Human Rights Advocates o PARA. Itinatag ang alyansang ito noong nineteen eighty-six at nilahukan ng mahigit sa isang daang organisasyon mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Nilalayon ng PARA na itaguyod, pangalagaan, at isakatuparan ang tunay na pag-iral ng mga karapatang pantao sa bansa. Philippine Human Rights Information Center, PhilRights. Isang organisasyon na nakarehistro sa S E C simula noong nineteen ninety-four. Hangad ng PhilRights na magkaroon ng bansang may kultura ng pagkakapantay-pantay ng tao. Karapatan, Alliance for the Advancement of People's Rights. Ito ay alyansa ng mga individual, organisasyon at grupo na itinatag noong nineteen ninety-five. Itinataguyod at pinangangalagaan nito ang mga karapatang pantao sa Pilipinas. Ilan sa mga programa ng alyansa ang magkaroon ng mataas na antas ng kamalayan ang mga mamamayan sa kanilang mga karapatan, maging aktibo sa pagsuporta sa mga gawaing magtataguyod sa karapatang pantao. Free Legal Assistance Group o FLAG. Itinatag ito noong nineteen seventy-four nina Jose W. Diokno, Lorenzo Tanada Senior at Joker Arroyo.
Ilan sa mga adbokasiya ng F L A G ay ang paglaban sa pag-usig sa mga individual sa kadahilanang politikal, pang-aabuso ng militar at kapulisan, at parusang kamatayan. Ito ay isang pambansang grupo ng mga human rights lawyer na nagtataguyod at nangangalaga ng mga karapatang pantao. Task Force Detainees of the Philippines, T F D P. Itinatag ito noong nineteen seventy-four. Sinimulan ito na may adhikaing matulungan ang mga political prisoner. Nagkakaloob din ang samahan ng suportang legal, pinansyal at moral sa mga political prisoner at kanilang pamilya. Tandaan, mahalagang maunawaan ng bawat mamamayan ang kanilang mga karapatan upang maitaguyod ang karapatang pantao sa demokratikong bansa. Kabilang sa mga ito ang karapatang sibil, politikal, ekonomiko, sosyal, at kultural na dapat kilalanin ng pamahalaan. Mahalaga ang pagtatanggol sa karapatang pantao upang makamit ang katiwasayan at kaayusan ng buhay ng bawat individual. Itinatag ng pamahalaan ang Commission on Human Rights upang pangalagaan, itaguyod, at ipagtanggol ang karapatang pantao ng lahat sa pamamagitan ng mga programa at serbisyo nito. Ang mga aktibong non-government organization ay boluntaryong nakikiisa sa pagtataguyod ng mga layunin tungo sa pagpapanatili ng karapatang pantao sa bansa. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Naway marami kang natutunan sa araw na ito. Paalam! Hanggang sa muli!